Yun, yung inahon namin kahapon, kaso lang may, may pag.
May sandstorm.
Ayun, hanggang doon kami sa kabila, sa kabilang yun. Layo ano. Ito, yung kasama namin, hindi na matanong oh.
Hindi na ako ulit.
<laughs> Hindi na ulit. Ayun oh. Ulit na ulit pa raw yung iba na yan oh. Eh, talagang matindi rin. Layo talaga.
Guys, andito na tayo guys.
Ito, kulapad naman po ito, hindi na ito Mount Zambrano. Kulapad naman. Ito po yung pinagkanan namin oh. Ayan ang mga palatandaan niya. Ah, hindi.
Dek, yog. Ang gata.
Panggata, tapos ganito kalayo ano. Dilim ano.
Ang dami nga laglag eh.
Woo!
Malalay pa yung isa na yun.
Hey guys.
Matindi pala itong kuwanan dito sa Kulapad ano. Tugahan pala.
Doon tayo. Meron pa tayo isa doon.
Sa baba na tayo. Yun dito, meron pa yata dito. Dito, Wel, wala na dito, Wel. Kala ko meron pa dito.
Kasama namin dito taga ano.
Oh, oh guys, may usang ning lubi nakuha digay sa bukid.
Taga taga Nyugan. Usang lubi. Dili duha.
Palubi-lubi ka pa niya. Nyug naman eh.
Palubi-lubi pa.
Babagyangan ng masamang ulan ah.
Wih!
Pahingalo, pahingalo.
Ano yung kulog eh.
Saan tayo kain? Doon na. Wala.
Doon na tayo.
Kakain na ba tayo dito?
Oras na ba?
Lanta doon eh.
Aga pa eh.
May kubo doon, pwede doon oh. May kubo.
Ayun, sa may pwede natin pagpahingahan doon.
Oh, may kubo doon eh.
Na, i, pangalawa pa lang ito natin. Dapat kakain tayo pag nakalima na.
Oo. Kapo na kailan tayo?
Aba, alas onse na pala.
Hmm.
Isa, hindi, tanghali na tayo mga te.
Aga pa pala, sir.
Hmm.
Oo.
Yung sa bahay, no?
Doon na tayo kumain.
Sa kubo ni Ulo.
Wala namang kubo na yun eh.
Mayroon.
Meron ba ba konti?
Hmm. May upuan pa doon. Kaso baka singilin tayo ng twenty isa.
Oo, paputa nga eh.
Sabay ganun ano.
Gibain natin yan.
Naniningil talaga yan pagka mga may kasama kang guest.
Oh, ba, hindi naman tayo ano eh.
twenty isang ulo.
Ay, di dito lang kami sa labas. O pwede yung twenty kung may dancer ka man lang dyan.
Hmm.
Gagawin pa namin fifty.
Yun, lakas.
Kumuha na, umikot na.
Pag ilaw yan, talagang nasa tuktok na tayo.
Nasa tuktok na tayo ng Kulapad.
Sabi sa vlog. Kakainin ko to, guys!
<laughs> Gayahin nyo ako kung kaya nyo.
Si Boy Tapang.
Tain ang tapo.
Ipinalaman sa tinapay yung ano, yung isang vlogger. Hindi naman kinain, pag ganyan-ganyan lang.
Eh may nakita ako na yung nagba, pati yung unyango kinakain ha. Walang hiya ako ito.
Ah, pahinga mo na. O, kain na. Sige lang.
Doon raw sa unan tayo kakain.
Doon may kubo ron. Wala naman yan dyan ngayon, nasa bahay niya yun. Mamaya pampunta niya, hapon, sa bahay.
Ay, maganda naman. Ito oh. Wala namang ano. Ano?
Ayun ang may buko.
Saan?
Yun.
Regan! Ay, ganun ano.
Tira, tirahin mo na. Ay oh. Apat.
Wala yan.
Nyug yan.
Walang naman.
Ang dami yantok dito. Ah, doon oh.
Dadami pa ba ito sa dinaan natin kahapon? Ano?
Doon talaga marami.
Wala si Yantok.
Pero pinasok na kasi ni Dennis yun. Bagay sa baba lang siya nakakano.
Yun yung Paul, tinira na lang namin eh.
Yung matala-tala, ang dami rin. Ito.
Ang dami yan.
Ay, dyan talaga.
Kapal.
Yan, dyan lang sa pagbaba sa barbay.
Ay, dyan yata yung pinto-pinto ah.
Oo, oh, yan.
Hmm, yan.
Yan, yung pag ano na yan.
Oo, dyan, dyan, saan kami, dyan kami dumaan nila ang kayo.
May resort na dyan eh, sa pinto.
Dito kami oh. Inakyat namin yung isang yan dyan.
Tagos ng kabulusan.
Nag-iisa. Diyan sa, sa lugar na yan.
Dyan, dyan kami dumaan nila ang kayo. Sa pagpunta ng pinto-pinto dyan, pag ano.
May daan naman dyan eh.
Oo, pababa doon.
Hmm.
Sa pinto-pinto.
May dala akong pangati na babaeng labuyo. Putang ina, dalawang beses naman ako na... Ay, ako man ang pinuntahan ng tandang. Kamalo. Tol, umalis ka dyan.
Ano eh.
Ako nakakadali ng bayaw ha. Ay, mahina. Oh, may avocado siya ba?
Pakatuwa na naman ang aking
Ito talaga, boy.
Pang bunso yan eh, kaya hindi ko kinain. Diretso pananim yung buto.
Mm-hmm.
Dali. Kuda, may pananim rin ako isa eh. Yung pagla.
Yung mga ganyang kulay, magandang pananim yan.
Malaki ba ito?
Yung unang buti o bang kapal mo?
Tin, buo pa. Kala ko buo pa eh.
Kapal mo.
Yung sino ano ang buti ng mga pan, kinupan niya na yung mga
Ina iniisip ko nga kung saan ko nakita yung boteng kwatro kantos yun sa gin, yung kulay berde. Nakakita ko noon ni dalawa. Nasa, nasa,
antik na kasi yung mga sinaunang ganun.
binibili yun eh.
Oo. Si Boy, si Toyo ang bumibili ng mga pan.
Ah, si Toyo, si Boss Toyo.
Si Boss Toyo.
Ano na kasi yun eh, yung tawag nito parang,
Kulik, no, koleksyon.
Maski ano naman pinakang koleksyon niya yan eh.
nakakita ako noon eh, dalawang boteng kwatro kantos, yung ganyan kataas eh. Green. Yung bubog talaga.
No, iba mo no.
Green ang kulay.
Binasag eh. Hmm. Green naman boy eh.
Hindi, yung green nga yan. Boteng ano yan eh. Ayoko kung bote yan.
Baka sa Sprite no.
Eh, sobrang kapal naman niya.
Hmm.
Sinaunang pa pa kasi niya.
Mga puntador yan.
Binahayan kasi nung araw to eh. Hindi na, hindi nakatira dati
Diyan yung painuman niya.
Yan sa mga binahayan na yan, minsan, halimbawa nagtanim kayo dyan, ano, makakuha ka ng mga coins dyan, yung mga barya-baryang sinauna.
dyan. Yung luma.
Nung araw kasi mayaman pa ng Pilipinas, diba? Pati mga barya daw, ginto pa eh.
Ang ang sa ng Uriel.
Dalawa pa, no?
Doon yata yun.
Andun, no? Sa pagbulusok.
Wala yung linakad namin papunta ron sa pinto. Pinto, lumiban pa kami doon, may palayan doon. Pagdating namin doon, kain muna, pakakain, balik na naman. Nag, nag, pinagbisita kami roon eh, layo.
Dami susur doon, ah, sa dinaanan niyo.
Sabi sila, sila Kapitan Kuan, Willie na ng Kuan doon eh.
Wala kami ka
Saka sila ang nakasa nakakasakop noon eh.
Survey nyo, lupa.
Yung sa kung pinabisita sa amin. Apat kami. Nakalimutan ko. Binigay sa akin yung cellphone number ng katiwala dito sa kanang lugar niya. Parang Tupir, Christopher yata yun eh.
Tol! Yan, tol!
Tol, alis! Alis! Oh! Tarantado ito.
Ang likot mo ah.
Oh, parang Christopher yung may katiwala dito sa nanglan ko.
Hindi ko nadala yung lagari. Nakakuha sa ng tangkay salok dun, boy. Diba? Doon, ganyan kalaki, oh. Sa bakod, kahit ganyan lang kalaki ako. Nakakatandog pa. Yung gagawin buslo ba?
Oo.
Itakin mo.
Banlaki ng banlaki naman.
Hindi kaya. Malit lang konti dyan.
Si Rales.
Hmm. Kala mo nga tanso eh.
Ganda no.
Saan?
Hmm, bakod dun.
Ah?
Tatabas ka lang ng mga isang dipa eh. Kayanin kayo ng bato, pukpok.
Ay, hindi aba.
Kagat.
Lagari dapat na.
Hindi pa kagat.
Magtaro. Pingaw-pingaw ngipin mo.
Kung nagsabi ka kanina, andun may lagaring bakal sa van.
Meron na.
Oo. Abi na ba sa?
Balikan natin.
Wala na pala eh.
<laughs> Wala.
Ayun, naalala ko nandito lang naman ako. Naalala.
Hindi, basta may putol na lagari na kon. Ganun-ganun mo lang pag nagkalamay ko.
Hmm, malamat, malamatal mo lang ng konti.
Oo.
Kahit pukpukin mo ng bato yun, mabibitbit lang yun eh.
Oh, nandun na yung kwan.
Gabi, hindi pa baba.
Woo!
Punta rito yun.
Lipat na yun. Papunta dito.
Sabi manggahan.
Pakulapad sila eh. Eh, kulapad dito.
Sabi kahapon, pababa na ng manggahan.
Pag manggahan sila.
Ayun o, pababa. O paahon. Ah, pababa na.
Matindi nga naman yung inahon natin na kahapon na yan.
Ayun o, pababa na ng ano, pikwan.
Aba. Pagka <laughs> tinitingnan ko sir yung dinaanan natin kahapon, parang di kaya, ano? <laughs> Aba. Talagang matibay pa rin tayo, ano?
Ayun, nasa pikwan na. Yung may puno.
Pababa sila.
Hmm. Hindi nyo kita?
Hindi ko na nakikita eh. Puro ko ano.
Ayun. Kita mo ba, boy?
Kita ko lang yan. Kung mga, kung mga chicks na magaganda, kita.
Ayun. Oh.
Saan ba sila?
Yung sa pikwan, pababa pabulusok. Ibig sabihin, bumalik na sila. Hindi na sila papunta rito.
Hunter, lilipat na ulit tayo.
Hindi sila ahon. Mga taga, wala rin nyugan eh.
Lilipat na uli. Mamaya na uli. Mamaya tayo uli.